Marena Aldo mga guys, it's me, Andrea, na taga-probinsya at Bicolana. And welcome sa aking mini vlog.
At
Ayun na nga po, habang naglalakad ako pa uwi ay may nadaan ako nagtitinda ng taho. Kaya ayan, napabili na nga po ako kasi alas 7 pa lang yan ng umaga at hindi pa ako kumakain ng umagahan.
pauwi pa lang po.
Po ako sa aming bahay kasi nga po kahapon doon kami natulog sa bahay ng aking biyanan at hinatid lang ako ng aking partner pauwi dito sa amin at papasok din po siya sa kanyang trabaho.
Dahil
Wala na naman pong dumadaan na skate, naglakad na lamang ako pa uwi at ayan po, andyan ako sa riles.
at
Yun nga pong dala kong eco bag, dyan nakalagay yung gamit namin na dala namin kahapon doon sa bahay ng aking biyanan. Mabigat din po yan kasi mga labahan namin yan. At ito na nga po ang isa sa aking nadaanan dito sa may sa amin kung saan dito din ako nag-aral ng elementarya.
<laughs> napakaganda
At napakalawak din po ng paaralan dito sa amin mula elementarya hanggang high school.
mula kaya
Kaya naman talagang palagi kami ditong nagrarabos o naglilinis sa school namin at nag-garden din po kami sa may palibot ng aming school.
at
Mabuti naman po iyon para sa amin dahil kahit sino po ang mag-harvest doon ay maaari kasi nga po mga tanim din namin iyon.
kaya't kahit nakakapagod
Nakakapagod, ayos lang din naman po kasi yung mga tao din yung nakikinabang o mga estudyante dito sa school namin. At dito na nga po ako dumaan sa may shortcutan patungo sa aming bahay at may dadaanan pa nga ako dito mga baboy damo na nakatali.
at dahil nga po ngayon na naman lang ako dito nakadaan, ayan, hindi ko talaga na-expect na palampas na sa akin o mas mataas pa sa akin yung mga damo dito sa may daanan na ito.
At bawat
Hakbang ko po talaga ay tinitingnan ko na muna kasi nga po napakatataas na ng damo at baka pag-apa ko ay may ahas na. Hay, huwag naman sana. Halos bibihira na nga lang po ako dito dumaan kasi nga po na-trauma na ako dati. Nung dumaan ako dito ay nakakita talaga ako ng napakalaking ahas at ay na nga po, nakakatakot po talagang dumaan dito mag-isa.
sa
Pag taga-bukid po talaga at lalo na kapag madamo ang dadaanan, bago ka humakbang, titingnan mo muna ng maigi ang iyong lalakaran para talaga namang safe ang
iyong buhay. <laughs>
habang ang nasa kalahati na ako ng aking paglalakad ay ayan, nakaramdam ako ng masama sa aking tiyan. Kaya naman todo madali ako sa paglalakad.
At
Tumakbo na nga talaga ako pauwi sa amin para nga makarating na ako kaagad sa aming bahay.
bahay.
Pagkarating ko nga sa aming bahay ay diretso na kaagad ako sa CR kasi nga nadjejebs na talaga ako at kahit pagod na pagod pa, diretso na talaga ako sa CR.
At CR.
Nagmukha na nga akong Smurf dyan kasi nga po trapa lang po ang aming CR kaya ayan, kulay blue na talaga yung aking skin dyan.
At
At yun na nga mga guys, mission success.
<laughs>
Kaya naman dinala ko na yung aking pasalubong doon sa aking baby sister kaya naman pupunta ako sa kanilang bahay.
at
Malayo pa nga lang ako ay tinatawag na ako ng aking baby sister na T daw. Ang tawag niya sa akin T kasi nga hindi niya pa masyadong masambit yung salitang ate. Putol-putol pa po kasi ang kanyang pananalita sa ngayon.
At
Nung makita niya nga may dala akong pasalubong sa kanya ay sobra naman talaga ang tawa ng batang ito at pinabless ko nga at nagbless naman sa akin itong aking baby sister at binigay ko na itong kanyang pasalubong. Ang pasalubong ko po sa kanya ay puto at nagustuhan niya rin naman po yung aking dalang puto. Nadaanan ko nga lang po ito doon sa aking dinaanan kanina kaya napabili talaga ako kasi naalala ko itong kapatid ko maghahanap talaga ng pasalubong kapag nakita niya ako. At yun na nga po, yummy naman daw po yung pasalubong ko sa kanya at nagustuhan niya naman talaga.
ko. At
At hinalikan ko na nga po siya sa kanyang pisngi at tuwang-tuwa naman ang bata.
pumunta
Nga rin po ako dito kila mama kasi nga po magpapasama ako kay mama na pumunta sa munisipyo kasi nga po sabi noong aming vice mayor na bumalik na lamang ako dahil nga po nagsolicit ako para sa aking pambili ng libro. Kasi medyo mabigat po din presyo ng libro na aking bibilhin.
ang at
At halos walang-wala din po talaga kami sa ngayon kaya naman po naisipan ko na lang na mag-solicit para kahit papaano ay makatulong sa pambili ng aking libro.
at
At habang ang inaantay ko si mama na makapag-ayos ay uminom na muna ako dyan ng mainit na tubig kasi nga po mas gusto ko yan inumin kaysa sa kape. At ayun na nga po, ilang oras din yung pag-aantay namin dito sa munisipyo bago kami nakahingi ng tulong sa mga officials dito.
at
At first time ko nga lang po itong ginawa, kaya naman sa susunod ay hindi na talaga ako uulit. Kung hindi lang po talaga kailangan ay hindi ko ito gagawin. Simula na po kasi ng aming school year at wala pa po akong libro kaya no choice talaga ako lumapit sa kanila.
gawin. Pasalamat
Salamat din po at kahit papaano ay nabigyan nila ako ng tulong.
kit
Bilang panganay, na-realize ko po talaga na pagsisikapan ko pa ng mabuti para hindi na din po ito danasin ng aking mga kapatid at maibigay ko rin po sa kanila ang kanilang mga pangangailangan sa pag-aaral.
Ayun lamang po muna for today's mini vlog. Sa susunod na lang po ako ulit magkikwento. Maraming salamat sa inyong panonood.
Please like, share, and subscribe to my YouTube channel at malaking tulong na po ito sa akin. Maraming salamat po. Bye-bye! Mwah!